Kung anong sinabi ko sa korte, yon ang totoo.
Pero Nay, kailangan pong lumabas totoo.
Ganito po ba yung gusto niyong pagbawi kay Langgay? Katapos ng mahabang panahon yung pagkakahiwalay, ang, ang itago po yung totoo, ang magsinungaling?
Ginagawa ko ito dahil ina ako. Ina ako!
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Lahat ay gagawin ng ina para sa kanyang anak.
I still can't believe na magkalaban kami ngayon ni Bonnie, Mom. Ang hirap. Ang sakit-sakit.
It's okay, anak. But don't worry. Kahit mawalan pa ng pagmamahal sa'yo si Bonnie, hindi ako mawawalan ng pagmamahal sa'yo. I'll always be here for you.
I'm so lucky to have you as my mom. Buti na lang talaga. Wala akong kaagaw sa love mo.
Thank you, Mom. Mom, are you still mad at me?
Yeah.
But do you still love me?
Always. Always. Alam mo, Tinang, alam ko na po yung itsura ng nanay ko.
Hindi nga. Sinabi na sa iyo ni Patricia kung sino? Sino daw?
Ko. Bigatin po. Author lang naman ng Nanay Constitution.
<laughs> Alam ko na kung ano itsura niya. Maganda! <laughs>
Mm. I love you, Tinang ko.
I love you, baby ko. <laughs>
Baby! Baby! Sorry, baby. Dahil, dahil sa akin, wala kang papa. Pero ako pwede. Pwede ako mama. Pwede din ako papa. Parang si, parang si Nainay. Nainay! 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 Nainay ko! Nainay ko! Nainay ko!
Alam niyo ho kung paano magiging perfect ang picture na to, Nanay Chato? Kapag nasa tabi ka na niya. At mangyayari lang po yun kapag inilabas na natin ang totoo.
Sabi niyo po, gagawin ng isang ina ang lahat para sa kanyang anak. Sana ho magawa niyo magtiwala sa amin ni Lilet, ni Chato, na ilalaban namin kayong dalawa.